So, ganito gagawin nating laro. Hulaan nyo dito yung mga alam nyong candy. Yan, alam ko ma'am, gagaling kayo dyan eh. Kaya kayo nagkakatonsil, di ba? So, yan. Pag nahulaan nyo, pag may nasabi kayong candy na pangalan ng candy, meron ditong mga pera. So, sa inyo na yan. Pag nahulaan nyo, ha? So, sige, start tayo, Tara. Tuwan-tuwa ka. Anong candy? Magbanggit ka ng candy, kahit anong candy. 1, 2. Anong candy?
1.
Hindi. One nga eh. Anong candy? Magbanggit ka ng anong candy gustong candy mo? Ano?
Chocolate.
Chocolate? Wala. Oh, punta ka sa likod. Punta sa likod.
Dito ka sa likod.
Ah, Nicole, anong candy? Anong candy?
Cotton candy.
Walang cotton candy. Wala. Punta sa likod. Oh, ganun ulit. Sige. Ewan ko kung mahulaan nyo to.
Ice pop?
Ice pop? Walang ice pop. Go, go. Atara ulit. Ano?
Ice cream.
Ice cream. Walang ice cream.
Candy.
Walang candy. Likod sa likod. Punta sa likod. Sige.
Mentos.
Wow! <laughs> Meron! Oh, meron ka. <laughs> Meron ka 5 piso. Baon mo. Oh, likod. Sa likod. Sa likod. Pupunta sa likod. Oh, game. Kuya. Anong candy ang pangalan ng candy? Na sana makita mo dito. Nakikita niyo yan eh. Yan. Prutos. Walang prutos. Balik. Oh, Atara. Oo, dyan lang. Oh, sige, go. Atara.
Paper.
Ha?
Paper daw.
Ano?
Paper.
Wala. Ano yun? Di ko alam kung anong ano yung candy. Oh, look, punta sa likod. Kuya. Ano? Anong candy, Nicole?
Uy, hindi yun sa'yo.
Sige. Ice pop? Wala. Walang ice pop. Go, kuya. Go! Kaya niya yan. Kaya niya yan. Sige. Kala ko madali niyo lang mahulaan eh. Go! Ano?
Anong candy? Cotton candy or mga candy?
Jelly.
Ha?
Jelly.
Walang jelly? Wala. O, go, Atara! Ang bagal niyo, ah. Ano?
Pera.
Walang pera. Candy nga.
Candy.
Oo, anong candy? Yung mga candy yung binibili mo. Magbanggit ka isa. Anong candy?
Angang.
Ano? Ano yung paborito mong candy? Kaya ka nagka-tonsil.
Matara.
Oo, masarap na candy. Matamis nga. Masarap. Ano? Dali! Bagal.
Candy paper.
Oo, candy flavor, flavor nga. Dali, magsabi ka.
Candy paper.
Oh, walang candy flavor. Dito ka lang kasi tumingin. Wala. Punta sa likod.
Eh.
Wala nga eh.
Mochi.
<laughs> Pochi! <laughs> Okay. May 20 pesos si Cordapia. <laughs> Oh, go! Sa likod! Sa likod! Kuya, natalo ka pa ni Nicole.
Okay, sana.
Oh, ano pa? Ano pa? Sige. Ano pa? Ano mga candy? Marami mga candy. Sige, hula. Bibilangan kita 3 minutes. Ano? O, dali. O, isa. Dali. Anong candy?
Yeah.
Anong candy? Ay, ang bagal. Anong candy? Anong candy?
Pasarapin ang simple dishes.
Anong candy? 1, 2, 3, 4, 5. Balik sa likod. O, Atara, anong candy?
Candy.
Ano ngang candy klaseng pangalan ng candy?
Atara.
Atara, walang atara. O, likod, sa likod. O, Nicole.
Juice.
Walang juice. Kuya, ano ba?
Ay, sino ba ako tingin?
Kaya nga, dito ka. Dala mo, alis-alis ka naman eh. Ay, madaya si kuya. Tiningnan. O, sige, bilisan mo dito. Atara, ano ulit?
Candy.
Ano ngang candy? Pangalan ng candy?
Juice.
Ha? Pochi? Wala na, nakuha na ni ate. Meron na. O, balik na sa likod. Mag-isip na kasi kayo ng candy. Ano, ang candy? Nicole.
Chocolate?
<laughs> Wala ngang chocolate.
Ano ba nandyan?
Ay, wala. Ay. <laughs> Ano? Kuya? Ha?
Snowbear.
Oh, Snowbear! May 5 piso si kuya! Oh, ayan ang 5 piso mo. Oh, Atara, dali! Isip ka ng ano?
Go, Atara!
Isip ka.
Go, Atara!
Isip, isip. O, diba? Apat na piraso lang kami, pero ingay-ingay namin mga madam. O, ano pa? Dali, dalawa pa lang. O, tatlo pa lang. Ano? Ang candy?
Candy.
Anong candy?
Ata, candy.
Atara daw.
Ano nga ang kasing candy? Okay.
Flavor.
Ha? Ay, nako, wala. Liko. <laughs>
Gummy bear.
Ha?
Gummy bear.
Gummy bear? Walang gummy bear. O, kuya, go! Ano? Dapat pala andyan pala sa likod, nag-iisip na kayo. Ano pa? Ge. Ano? 1, 2, 3, 4, 5. Likod. Oh, Atara. Oh, ikaw agad. Si Atara muna. Oh, Atara. Ano yung ano? May tangkay. Ano yung may tangkay?
Candy.
Ano nga yung may tangkay yung pinabibili mo sa lolo mo para meron ka din? Ano? Yung may tangkay.
Lollipop!
Ayun.
Jelly.
Oh, lollipop. May piso ka. <laughs> Yan. <laughs> Iiyak na eh. <laughs> Oh, may piso ka. Oh, sunod ate. Dali. Anong ano, candy? Anong candy? Pangalan ng candy. Oh, ano yung binibili nyo? Halatang hindi kayo bumibili. Ice pop lang ang kilala nyo. Oh, anong candy? 1.
Jelly.
Jelly Ace. Walang Jelly Ace. Oh, kuya, kuya. Oh, ikaw, ikaw, ikaw. Go. Ano pa?
May piso ka.
Candy.
Ano ngang candy? Anong klaseng candy? Okay, hulaan nyo.
Lollipop.
Wala na, nakuha mo na yung lollipop. Oh, di ba? Binigay ko na sa'yo. Oh, dali, ano pa? Oh, 1, 2, 3.
Candy.
Walang candy. Punta sa likod. Oh, ate, ano yon? Sige.
Jelly. Jelly.
Wala nga, di ba sinabi mo na kanina Jelly Ace? Wala nga. Balik sa likod.
Gelatin.
Gelatin, walang gelatin. Oh, Atara. Kel, ano ba yan? Ano?
Candy flavor.
Ah, wala nga candy flavor, pangalan nga eh.
Atara.
Atara, walang Atara. Balik na sa likod. Oh, ate.
Go, ikaw!
Ate na, go. Anong candy?
Anong candy? 1, 2, 3, 4, 5.
Wala na.
Wala na. Mag-isip ng candy.
Strawberry?
Strawberry, walang strawberry. Oh, Lingling ikaw, go.
Can.
Ano nga ang klaseng candy? Puro ka namang candy eh. Ayusin mo yung kurtina, anak, na ano, masyadong maliwanag. Sa kabila. Ano? 1, 2, 3, 4, 5.
60.
Wala sa likod.
Nicole, Nicole, Nicole!
Oh, Nicole, Nicole, ano? Ang tagal niyo naman. Minimal lang.
Yakult.
Walang Yakult, kuya. Kuya, si kuya, si kuya.
Ice cream.
Ice cream, walang ice cream. Dito nga kayo. Ano, kuya? Ang tagal. Ang tagal.
Mentos?
Mentos, nakuha mo na nga, di ba kanina? O, balik, ate.
Puti.
Oh, Nicole, ikaw naman.
Pochi, nasabi na. O, ano yung paborito nyo?
Candy.
Wala na. O, dahil dyan, hindi sila nahulaan. O, dali na, dali, dali. Ano? O, reveal ko na. Tagal nyo eh. Monami. Snowbird, nakuha ni Kuya. Max. Mentos, nakuha ni Kuya.
Eh, ako yun!
Pochi, nakuha mo to. Be Fresh. Prutos.
Oh, yun yung sinabi ko kanina!
Wala, hindi Prutos.
Eh, sabi ko prutas.
Hindi. Icon, wala. Yaki at saka Champi. So, wala. So, ano nakuha mo? Piso. <laughs> Pakita mo. Pakita mo yung piso. Yung piso. Nasa yung piso? Asa yung piso? Pakita yung piso. <laughs> O, ikaw, ate. Oh, may 25 pesos. Nako, umiyak na. <laughs> Oh, 5 piso. <laughs>